Yan, mananghalian na po tayo. Halina kayo guys, mananghalian tayo guys. Wow, ulam natin oh, dinuguan. Dinuguan guys, sarap ng dinuguan natin. Tapos dinakdakan. Yan, dinakdakan. Kain tayo guys. Tapos may kamatis ako. Kamatis. Guys, kain tayo. Sarap. Dinuguan, no? Sarap. Kamatis. Sarap. Ang dinuguan. Dinakdakan. Sarap ng dinakdakan. Sarap. Yan, di kayo guys, kain tayo. Kain tayo ng, mag-ulam tayo ng dinuguan. Tapos dinakdakan. Dinakdakan. <laughs> Sarap. Yan. May kamatis ka. Sarap ng dinuguan. Sarap. Guys, samahan niyo akong kumain. Samahan niyo akong kumain ng dinakdakan at dinuguan. Yan. Alam niyo yung dinuguan, nakikita yan sa piyesta. Ito yung piyesta. Diba? Sa probinsya. Kain tayo. Sarap. Sarap ng dinuguan. Hindi kayo? Dinuguan. Sarap. Sarap for the first ilang buwan na. Dinuguan laman loob. Puro laman loob. Sarap. Kamatis. Dinakdakan. Sarap. Kawawa ka naman. Sarap. Sarap eh. <laughs> Eh, itim na. Itim na yung buhok ko. Ngipin. Bye-bye.